Yan, magandang araw sa inyo mga boss. Ayan, welcome po sa ating YouTube channel. At ayan po, sa vlog na to ay papakita ko sa inyo yung mga ginagawa naming mga owner type Jeep, Wrangler, tsaka Hummer. Yan. Tsaka yung mga pampasaherong mga Jeep. Yan. So, samahan nyo ako mga boss at papakita ko sa inyo lahat. So, yan na nga mga boss. Ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin dito. Magsisimula tayo dito sa labas. Yan po. So, ito yung mga jeep na nire-repair namin. Yan po. So, dito sa project na to ay i-repair natin yung bangga. Yan po. Ayan. May pag-asa pa naman yan mga boss. Papalitan lang natin yan ng auto bumper. Tapos itong corner visor na to. Ayan. Magagawa pa naman yan. Papalitan natin. Tapos yung itong auto bumper niya ay nayupi. Ayan. So, bale, dito na lang tayo magre-repair. Papaluin na lang natin tong sidings niya. Then, ibabalik natin yung bracket na bakal. Yan. May frame kasi yan na bakal. Tapos yung auto bumper. Yan. Mga boss. So, i-update ko kayo mga boss kapag ginabit na yung auto bumper niyan. Yan, magiging ganun yan sa kabila. Himasin lang natin yan. Kaya-kaya pa yan. Tapos yun, ito. Pampaluin lang naman to. Yan. So, proceed tayo sa ating next project. Ang mga boss, sa project natin na to ay kakabitan lang natin ng mudguard. Yan po. Yung white na mudguard pan jeep. Then, ano gagawin dyan kay Ronald?
Saya.
Saya lang, kakabit. Yung tangke.
Papalitan.
Ayan, yung tangke pala mga boss ay papalitan din to. Ayan. Kasi yung tangke nito ay, asan ba tangke niyan? Ah, nandun na. Papalitan lang ng bago. Ayan, papalitan lang daw ng bago mga boss. Ayan. Saglit lang naman to. Kakabitan lang ng mudguard at papalitan ng bagong tangke. Ayan. Tapos, ito yung itsura niya mga boss kapag nakakabit na. Ayan. Yan yung itsura niya. Maganda kasi merong mudguard para yung putik dyan tatalsik, hindi doon sa ilalim. Kasi kapag wala niyan, ayan, may ipon yung dumi tulad nito. Ayan. Kaya kagandahan ay merong mudguard. So, proceed tayo sa ating next project mga boss. So, ayan mga boss, ito naman yung update natin dito sa ating project na Wrangler. Ayan, buti inangat natin at nakita natin yung mga dapat i-repair.
Ayun, oh. Lumabas ang sumpa mga boss. Buti, binuksan natin. Ayan. So, i-repair natin yan mga boss. Kasi pipinturahan to. Kaya kailangan maayos. Ayan. Napinturahan na natin ng anti-corrosion. Inunahan na natin kasi kapag pinabayaan mo yan, open pa naman dito sa atin, eh, kakalawangin yan. Kaya pininturahan na natin. Ayan, pwede pa naman patungan yan if ever na kailangan ulit. So, kailangan ma-repair muna natin to. Ayan. Kita naman pala dito. Ayan, sinunog na natin yung pintura. Makapal na masyado. Ayan. Tapos nag-repair tayo sa flooring mga boss. Ayan, ni-repair natin kasi butas na ata yun. Ayan. So, yan lang muna update natin dito sa ating project na Wrangler. So, dito naman tayo mga boss sa ating project na Wrangler. Ayan po. So, kasalukuyang ginagawa yung kanyang flaring. Ayan po. Kasi stainless din yung kanyang flaring. Ayan. Malaki din yung gulong. Kaya nilakihan natin. Ayan po. Kabilaan yan. Sa kabila, hindi pa rin tapos. Ayan. Kasi sinisimulan pa lang ito gawin yung kanyang flaring. Yan. Ito yung dinugtungan natin ng bubong. Yung piniber natin. Ayan. Tiba yan. Tapos yung makina niyan ay yung Toyota na Turbo 2L. Yan. Ito yung pina-overhaul natin. Basta pag natapos yung kaha nito, napinturahan na, may break-in natin to. Kasi malayo-layo rin uwian nito. Sa Ilocos to mga boss. Yan, first time ko makakarating doon. Yan, Toyota 2L Turbo. Yan. So abangan nyo mga boss yung mga updates sa project natin na to. Yan. So update naman dito sa ating project na Land Cruiser mga boss. Bale, tapos na siya pinturahan. Kinakabit na lang yung mga accessories. Tulad nitong signal lights. Yun, napakaganda. Bagong bago. Tapos, nagpalit tayo ng modelong headlight na LED. Yan po. At syempre, nagpalit tayo ng mags at gulong na pang off-road.
Yan, napakaganda mga boss. 33 by 12.5, rim 15. At yung mags niya, ayan yung mags. Bago po yan mga boss. So, abangan nyo mga boss, gagawan ko to ng separate vlog kapag natapos na. Bibidyoan natin to kapag nilabas. Test drive din natin syempre para ma-experience natin. At matesting na rin. Makapogi. Tapos meron niyang stabilizer. Nagdagdag tayo dyan ng stabilizer. Ito. Ayan. Napakapogi na ng ating Land Cruiser. Nagpalit din kasi tayo dyan mga boss ng stud. Kasi nga, eh, malaki yung mag na kinabit, saka malaking gulong. Kaya kailangan matibay yung pagkakabitan. Ito, palit tayo ng tornilyo. Bale, 6 stud yan mga boss. Maray, linisin mo to. Tapos nakabit na rin pala yung kanyang tail lights. Ayan po. Ayan. Ang ganda mga boss. Tapos ito yung loob niya. Ayan, napinturahan na rin yung frame ng upuan. At lilinisin na lang natin. Medyo maalikabok. Ayan po. At along baka bapingin pa to. Ayan. Hindi ko lang alam sa usapan nila. Pero maganda yung mabaping bago ilabas. Para makintab na makintab. Ayan po. So, yun lang muna update natin dito sa ating Land Cruiser. Naman mga boss, ay postpone pa rin ang ating project na Wrangler na to dahil nasa bakasyon pa yung latero. Yan. Siguro basta mga 2 weeks siya bago bumalik. Pang isang linggo niya pa lang. Siguro by next week ay nandito na yun. Tinapos niya lang tong upper sidings. At yung to, yung pinto, yan yung kasunod niya. Saka yung bubong. Yan po. So, abangan nyo rin to mga boss. Maganda to pag natapos kasi magkamukha yan. Iba lang to kasi mga accessories nito ay galing US, dumating na. Abangan nyo, i-vlog natin yung mga accessories ng ating project na Wrangler na to. Yan po. So, yun lang muna updates natin sa mga Wrangler. So, update lang tayo mga boss sa ating project na Tamiya. Bale, dumating na yung ating spindle na disc brake. Yan po.
Pina-machine shop kasi natin to dahil ayan, offset natin. Pero ayusin pa natin yan kasi medyo paling. At lalagyan natin ng pampatigas dito sa gitna. Ayan, kasi baka bumengkong. Eh, hindi naman porke makapal yan ay may sobrang tibay na yan. Pero syempre, safety. Lalagyan pa natin ng bracket yan dito sa gitna para magdikit tong dalawa. Itong dalawang bakal na to. Ayan. Lalagyan natin ng bakal dito. Dito sa pagitan. Ayan. Then, i-align natin para pantay yung kaya ng gulong. Ayan po. So, ito, nakakabitan na rin ng tubo. Suporta rin niya para matibay yung kapit ng chassis. At ito yung bumper niya rin. Nagawa na rin siya ng bumper. At ayun, pinamachine shop pala natin to dahil yung mags ay ayaw lumapat. Ayan, pinabawasan natin dito. Ito po. Pinamachine shop natin para yung mags ay lumapat dito. Ayan, kasi pag di lapat yan, eh, baka pag nanakbo ka, eh, luluwag yung tornilyo. Tatalsik yun. Dapat safety. Kailangan lapat yan, tapos mahigpit. Yan po. Tapos ayan, okay na yung kabitan na shock. Bago na yung mga bushing. Then, ang ginagawa kasi dito ngayon ay kinakabit na yung upuan. At nilalagyan na rin ng handbrake. Yan po. Ito pa yung upuan niyan mga boss. Bride na racing seat yung kinabit natin. Nare-recline naman yan, manual. Then, ayan, ditanggal naman to para pwede laban. Or kung matangkad yung upo, pwede naman tanggalin yan. Ayan, mas mababa siya, di ba? Pero mas maganda pag may ganito para malambot. At ayun, nakabit na rin yung kanyang upuan. Ay, manibela. Ayan, stainless yung kinabit natin na tubo. Ayan. At ito, pinapalitan natin ng wheel cylinder. Ayan. Mas maganda kasi pag pinapalitan ng buong wheel cylinder, hindi na yung repair kit. Para bago, di ba? Kasi preno yan, eh. Importante yan. Tapos yung propeller, ayan, nakabit na rin. Okay na yung kanyang propeller. Naikabit na. At eto, tailgate. Ayan, maganda kasi sa Tamiya kapag may tailgate. Iba yung dating, di ba? Talagang jeep na jeep pa rin siya.
Yan, pinaporma lang natin. Para kasi nga Tamiya. Yan. Marami pang gagawin dito mga boss. Available pa to. Kung interested kayo, yan po pag-usapan natin. Pwede kayo mag-down or pa-reserve nyo na to. Yan po. Eh, isa to sa mga project natin na Tamiya. Marami pa tayong gagawin. Umpisa pa lang yan. So, abang-abang lang kayo mga boss. So, yun lang mga boss. Maraming salamat po. Okay.
Okay, sagutin ito ng ating mga katanungan na nag-e-effort lagi sa atin. May mga katanungan dito, nag-uumpisa kay Sir Jaime Sagun. Ang sabi rito ni Sir Jaime, "Sir, pwede ba yung ganyan engine na OTJ? Ingat kayo dyan, sir." Ang binabanggit niya rito ay yung 4JB1 engine. Pwede, sir, ang 4JB1 sa ganitong sasakyan, pero kailangan sa malaking OTJ. Kasi ang 4JB1, 2.7 yan, masyadong malakas. Oo, hindi po pwede sa ganitong maliliit. Dapat yan sa mga malalaking yung OTJ na malaki ang gulong para compatible sila. Kasi kung ilalagay mo yung 4JB1 sa maliit ang gulong, eh, ibabasibas yan sa sobrang lakas ng makina. <laughs> Okay, si Sir Delphine Criala. Criala, sabi dito, 4JB1 engine. Saan ba sasakyan ang paggagamitan at magkano?
Saan tayo kakabit yung makina?
Itong 4JB1, sir, ay kakabit namin sa Korando. Okay, sa Korando ikakabit ito kasi ang nakakabit doon ay C240. Papalitan namin ng mas malaki. Ilalagyan namin ng 4JB1 kasi kung yun eh, una, malaki gulong, pangalawa, four-wheel drive. Kaya dapat yan, eh, medyo malaki makina. Yun. Christopher Kino, sabi dito, 4JB1 ulit ang topic. Saan po location? Ang tinutukoy na location dito ay yung Yung binilan.
Binilan.
Santa Maria, Bulacan, tama ba? Okay, doon binili yung 4JB1, ano?
Hmm.
Okay. Ronald Sablan, "Sir, Tamiya, magkano price?" Ang Tamiya natin ay 350 pataas.
Hindi, depende.
Oh, depende yan. Meron tayong makikita mga 200 mahigit. Pag ano ng presyo, ibig sabihin, nagkakaproblema yun sa una, ang ginamit na yero dyan, mga 202. Hindi ganito na mga 304, mga original. At saka hindi lahat ng parts niyan, pinapalitan lahat. Kumbaga, kung sa wheel cylinder, mga goma lang pinapalitan niya. Hindi kamukha nito. Halos bago lahat yan.
Kaya meron tayong pagkakaibang presyo eh. Merong mataas ng konti, merong mababa. Ibig sabihin yan, pag medyo mataas, magagandang pyesa ginamit yan, maraming pinalitan yan. Kasi hindi tayo pwede magpresyo ng mababa kung maraming pinalitan na pyesa. Ganyan yan. Eh wala namang mangyayari sa negosyo. Ayan. Pinapaliwanag natin yan kasi maraming nagtatanong dyan o makakapanood nito, bakit ika mura doon, mahal dito. Ang pagkakaiba niyan sa ginamit na pyesa. Doon yun. Okay. Si user, sabi rito, meron ba kayong Wrangler Mini or close Tamiya style? Wala tayo na, no?
Pwede.
Wrangler na maliit.
Magpa-fabricate.
Okay. Kung willing kayo, sir, o ang gagawin natin, o-order kayo sa amin. Kung hindi kayo nag-aapura, igagawa namin kayo. Okay. Pwede tayong gumawa ng Tamiya na close type, pwede rin Wrangler. Kung ano gusto nyo. Okay. Sosi Motoledo. Sir, ask ko lang po, magkano ang inaabot pag nagpapalit ng bubong ng front lona or steel top? Okay. Ay, ang pagpapalit ng steel top or bubong nagkakatalo yan sa haba ng OTJ. Pero pangkaraniwan, ang steel top natin ay nagkakahalaga ng 14K, galvanized yan. Okay. Kung merong corner visor sa likod o kaya pinaka yung papatungan ng bubong, kasi hindi po pwedeng walang corner visor sa bubong, yung pinaka dingding niya sa ilalim kasi pag wala nun, walang papatungan ng steel top, magdadagdag kayo. Sabihin na natin 18K. Ayan. Steel top yan. Pero pag trapal, mura lang yan. Nasa 7,000 lang yan halos o tumaas ng konti. Ang kagandahan sa steel top, kahit sakyan ng tatlo, apat na bata yan, kahit maglaro sila sa ibabaw niyan, hindi masisira. At saka pangmatagalan yan, hindi kamukha ng trapal. Ang 2 to 3 years lang yan, habang lalo pag nasa initan yan, madaling masira yan. Kumbaga, nalulukot siya o umiiksi ang tela niyan. Tumitigas. Kaya madaling masira. Yun nga lang, medyo mas mataas ng konti ang presyo ng steel top natin. Pangmatagalan naman. Okay, para maliwanag sa inyo lahat, kaya idinidetalye ko lang isa-isa. Okay. Marmiral. Bao, good day. Magkano po pakabit? Ano to, Ken? Thank from Mar and Italy.
From Italy.
Ano yung tinutukoy ni sir na pakabit? Okay, sir. Marmiral, ang EPS na tinutukoy natin, sa ngayon, eh, naabot na tayo ng mahal. Dati kasi ang EPS medyo mura, no? Hindi pa masyadong alam na nagkakabit. Ngayon kasi masyado na siyang demand. Kaya umabot na sa 10,000 ngayon ng kwan, umaabot na ng 10,000 ang ating EPS. Hindi pa kasama ang mounting, saka ang wiring niyan. Ayan, tapos ang wiring niyan, sobra selan. Hindi pa pwedeng basta-basta magkabit ng electrician. Kailangan yung marunong sa EPS kasi hindi rin niya mapapagana ng maayos yan eh.
Ang problema sa APS or sa magkamali ang wiring niya, magkabaliktad, automatic, masusunog yan. Okay. Okay, salamat po sir sa pagtatanong. Good day, kumusta? Team Chromax at MAKAPOBRE. Si Sir Brother Greg. Okay. Si Brother Greg, hindi nakakalimot.
Greg.
Talagang nandiyan pa rin sa natin, sa tabi natin. Okay, minsan ipasyal ko ulit dito, tayo magkakape. <laughs> Amelia Goseng, Kuya Adel, yung gulong sa harap, nasayad, gawing kaliwa. Ano kaya problema, owner ko? Okay, Ramil ito, taga Park Lane. Okay. Yung gulong daw sa harap, sa kaliwa, sumasayad. Ibig sabihin, kaya sumasayad ang gulong niyan, baka malaki ang birada sa isang side niyan. Pinakamaganda niyan, kung hindi mo alam, dali mo rito sa amin, total malapit-lapit lang naman sa inyo. Bubunutin natin pitman arm yan, i-alay natin ng panibago. Kasi kung hindi mo alam, huwag mo nang pakialaman, lalo lang madidisgrasya. Kami na lang gagawa, dali mo na lang dito kasi madali lang naman gawin yan. Si Sir Warren, good day sir. Ask ko lang po, magkano abuting pagtamiya design na may aircon at seat, at back seat, gasolina, makina at manual? Okay sir, itong ganitong topic ay i-message namin kayo through messenger, no?
Mag-message sila sa Facebook page.
Okay, mag-message ka sir sa ako natin sa Facebook page at one-on-one ang gagawin nating sagutan dito para maliwanagan kayo mabuti.
Facebook page. Yes.
Okay, kasi yung ganito eh, kasi kukumpitin pa natin para detalyado, para maintindihan nyo rin. Okay. Sa mga tanungan, tapos na tayo. Sa susunod na tanungan, hihintayin ko kayo. At yung ibang mga gagawin dito ay didetalye ni Kim. Kasi hindi na ako masyadong nakakapag-vlog, gawa ng masyado akong busy sa finishing. Papasadahan ko lang ng konti itong kay sir. Itong hammer natin, tapos na to. Ang gagawin na lang dyan, ayun, nakalista sa siding yan, nakalista. Yun. Ibabody lift na lang natin kasi hindi tayo pwedeng mag-lift sa under chassis. Wala nang paraan. Ang gagawin natin dyan, bibili tayo ng pan, o-order tayo ng hard plastic para mai-lift natin yung kahan niyan. Doon lang tayo magkakaroon ng discount. Doon lang tayo gagawa ng paraan para tumaas ang kahan niya kasi medyo mababa siya. Ayan. Sa performance niyan, magandang bumatak yan kasi ang makina yung 4M40. Halos tapos na yan. Wala nang gagawin dyan. Nakakabit ng mga upholstery niyan. Electrical nga pala, yun ang medyo ipapakuha natin sa electrician kasi masyadong maraming wire. Nagpalit tayo ng dashboard, kaya medyo kumalat, ipapalinis natin yan. Okay.